Prank! It's a prank! It's a prank! Oh!
Picho! Ah! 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 This is a joke.
Show me the video, you hear me? Show me the video.
I'm sorry, I'm sorry.
Sa isang mundo kung saan ang mga humahabol sa kasikatan ay iniisip na nakakatawa ang manggulo sa mga inosenteng tao para lang sa ilang likes, panahon na para magising sila sa katotohanan. Ang mga nakakaawang prankster na ito ay gumagala na parang sila ang mga hari ng komedya, tinutukso ang sino mang makita nila habang nagtatago sa likod ng kanilang mga kamera. Ngunit maging tapat tayo, walang nakakatawa sa pagsira ng araw ng ibang tao para sa sariling kasiyahan. Ngayon, ibinubunyag natin ang mga pagkakataong ang mga walang pusong duwag na ito ay nakaharap ng maling mga target at tumanggap ng leksyon na hindi nila inaasahan. Maghanda para sa makatarungang hustisya dahil ngayon, paparating na si Karma at dala nito ang sakit. Kilalanin ang tinaguriang hari ng kahihiyan. Ang lalaking ito ay iniisip na ang pagiging prankster ay nangangahulugang manggulo sa mga inosenteng tao para lamang tumawa.
Oh, Chupapi! Chupapi! Yeah, muñeño. Muñeño. Oh, Chupapi muñeño. Muñeño.
Muñeño! Muñeño!
Chumami muñeño.
Ngunit nang iniisip niyang basta na lang siyang makakaalis pagkatapos manggulo, natuklasan niyang may presyo ang kanyang tapang.
Chupapi picho. Ah! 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 This is a joke.
Ain't no joke, joke. Don't with me. You hear me? Don't fuck with me, bro.
It's a joke.
Itong mga prankster na ito ay inakala na nakakatawa ang iwan ng isang lalaki na nakabitin sa kalagitnaan ng biro. Iniisip na simpleng kasiyahan lang ito. Ngunit hindi nila alam na ang biro ay mabilis na babaliktad sa kanila.
Basically, we're just going up to people and we're encouraging them to do the math. Yeah. If you can hit your max, we'll give you $1,000. Yeah.
Oh shit!
$1,000, bro. Yeah. If you hit your max, get it, get it, get it, get it. Up, up.
Hey, I'm not gonna lie. I'm not gonna lie. You're not getting that $1,000. Hey, it's a prank. It's a prank. It's a prank. It's a prank.
Ang mga gustong magmukhang komedyante naman na ito ay pinutol ang isang laban sa wrestling, iniisip na makakakuha sila ng tawanan. Ngunit sa halip, sila ay nakatanggap ng mabagsik na palo.
Hey, yo, yo. Oh!
Ang lalaki naman na ito ay sinubukang kulitin ang kasintahan ng iba, ngunit siya ay tinamaan ng pinsala sa mukha bilang sagot.
I have something really important to ask you. The moment I saw you, my eyes were just, oh my god, I love you.
Panghaharas sa isang matandang mag-asawa gamit ang fart prank ay tila magandang ideya para sa loser na ito hanggang sa siya'y pinsalain sa bibig dahil sa sobrang hindi magandang ginagawa.
Hey, you know, that really isn't that much funny. That was my wife's face.
No, it was pretend. It was a joke. Look, candid.
You stood right there and did it constantly.
No, look, candid.
I'm gonna knock you on your ass.
Okay.
Get the out of here right now.
Look, can I show you something?
Yeah.
Hey, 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 hey. Oh!
Hey!
Ang loser na ito ay namimili ng random na tao para lamang magpasikat at kumita ng views habang nagtatago sa likod ng kanyang mga security.
Doesn't matter. Doesn't matter. Doesn't matter.
Come on.
Yeah. You're a grown-ass man. I'm 19 years old. You're a loser. You're a loser.
Ngunit nang asarin niya ang UFC fighter na si Nate Diaz, natutunan niyang walang security na sapat ang laki para iligtas siya sa pinsala na darating.
I have for you today, man, is when you do get knocked out, are you gonna retire?
Said that, so I know who you are. That little boy, you gonna pick you in your leg.
A few moments later.
Okay, wait, car, get in the car.
Yeah,
I'll call Masvidal. Just get in the car. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Please, I'm sorry!
Ang influencer naman na ito ay literal na pininsala papunta sa ibang dimensyon.
Damn, actually. Oh, shit. Oh, I didn't know that was bad. My bad, bro. Like, actually.
Ang pakikialam sa maling tao ay maaaring humantong sa pinsala sa mukha.
अब नहीं करना।
Kapag ang prank ng isang bushman ay pumindot sa maling pindutan, hindi napigilan ng babaeng ito ang kanyang sarili at hintayin mo lang ang kanyang reaksyon.
Ang prankster na ito at ang kanyang kasama ay pumili ng maling tao para guluhin at malaki ang kanilang naging kapalit.
Okay, because we're island boy. <laughs> Oh my god, dude, island boys to make it. Island boys. No, sir, we're interviewing unicorns. Oh my god, fuck.
Ang YouTuber na ito na mukhang walang magawa ay inisip na kaya niyang palakihin ang kanyang ego sa pamamagitan ng pagkulit sa mga babae sa harap mismo ng kanilang mga kasintahan. May mga lalaki na natawa na lang, pero may iba naman na sobrang handa na bigyan ng leksyon ang walang galang na lalaking ito.
Seen you over here, and I just thought I had to stop and just ask you if I could get your phone number. Sorry.
My husband.
Oh, I'm sorry, bro. I didn't realize you were your husband. I thought you were like her gay best friend or something. I'm sorry.
You're good. Camera, get the fuck out.
It was just a joke, sir.
You're bothering people. Get out of here.
Hey, you can't.
No! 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 Iniisip na makakalaro siya ng inosenteng baraha. Tinawagan ng lalaking ito ang mga pulis matapos pumalpak ang kanyang prank. Pero sa halip, siya mismo ang kinasuhan ng trespassing. Iyan ang nangyayari kapag gumulo ka sa maling grupo at ganito kabilis maaring maging bangungot ang isang biro. Kung nagustuhan mo ang panonood ng mga prankster na nakakatanggap ng karampatang parusa, pindutin ang like button at mag-subscribe para sa mas kakaiba pa na content. Ipaalam sa amin sa mga komento kung ano ang dapat matutunan ng mga ganitong tao.